Hello, welcome to Water Sign Philippines. So, reading ito for Water Sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Take only what resonates, guys. Pwede ka makarelate, pwedeng hindi. If ever na makaka-relate ka, pwede magkapalit-palit ang roles depende sa nangyayari sa buhay mo. So, bahala ka nang ilagay ang sarili mo sa sitwasyon. Yeah, let's start. This is for Water Sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Isang shuffle na lang, guys. Pa-comment na lang dyan sa baba, kahit po heart-heart lang, smileys. Malaking bagay yun sa akin. Okay, water sign, you do have here the Six of Cups. What's with the Six of Cups? Well, tinatry mo mag-move on dito sa past person sa buhay mo, pero parang gusto mo ng explanation or part of you is gusto mo pa rin siya makausap. Although nag-move on ka, yung iba sa inyo, parang gusto mo pa rin siya makausap para malaman mo kung ano yung side niya, etc. But the King of Pentacles, I feel like yung iba sa inyo, focus mo is finances, career, ganto ganyan. Marami kang challenges pagdating sa bagay na ito. And with the Magician, pero alam mo yon, parang you're still showing, kumbaga, pinapakita mo pa rin yung sarili mo na parang okay ka, etc. But deep inside, may times sa'yo na hindi mo na rin maintindihan kung anong gusto mo, etc. And kung paano aayusin yung mga bagay na nasa harapan mo ngayon na problema, kumbaga. But, yeah, and nandun yung focus mo. So, nababasa ko yung word na concentrate. So, yung iba sa inyo, you're trying to concentrate on your life, your things in your life na, no? Hindi na yung mga ibang tao. Kumbaga, nagko-concentrate ka na lang sa buhay mo mismo. Sa ngayon. Sino yung person na nakakonect mo pagdating sa love? Person na nakakonect mo pagdating sa love. If you don't like the way I read, hindi naman po kita pinipilit, pwede ka mag-next video. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, well, gagawin ko lang po yung reading according sa kung paano ko gusto gawin ito. You do have here the Judgment. Okay, this person is having awakening. Nagkakaroon siya ng awakening ngayon regarding the King of Pentacles. Ikaw to. Kanina sinabi ko this is you. So, this is you. Nagkakaroon siya ng awakening regarding sa'yo. Ikaw ang nasa isip niya ngayon with the Ace of Swords. And ano ba yung bagay na na-awaken siya, no? Alamin natin yan. So, pwede nagkaroon na ng pagka-cut off, disconnection sa inyong dalawa. Tapos ngayon, nagkakaroon siya ng awakening. Especially yung iba sa inyo, pwede binibigyan mo siya ng mga advice noon. So, yung mga advice na ito, nagsisink in sa kanya ngayon. So, ano yung emotions ninyo sa isa't isa?
Emosyon ninyo sa isa't isa. You're sad. Five of Cups and the Wheel of Fortune regarding sa pagbabago nangyari sa connection ninyo. Kumbaga parang hindi mo rin naman kasi ginusto na magkaroon ng biglaang changes sa connection na ito. Parang there's part of you na parang, kaya nga kailangan mo pa ng explanation eh. Parang gusto mo pa rin siya makausap kasi bakit tayo naging ganito? Bakit ganyan, ganyan? So parang may mga biglaang pangyayari sa inyo na parang kailangan mo ng side niya, ng explanation niya na parang hindi mo nakuha sa kanya kasi yun. So ngayon, yun yung ikinakalungkot mo. Parang gusto mo ng explanation pa. You want things na mabago sa buhay ninyo, maayos sa buhay ninyo, na naging magulo kasi I feel like yung iba sa inyo bigla ang pagka-cut off ito, bigla ang pagkawala ng connection. So, parang gusto mo malaman yung side ng person na ito. Yun yung kinakalungkot mo eh, kasi bakit ganito, bakit ganyan? Maraming tanong mula sa'yo na gusto mo ng kasagutan mula sa taong to. Eh, emotion niya para sa'yo. Pero you're slowly, no, nagmo-move on sa kanya. Pero of course, maka-move on ka man, gusto mo pa rin ng sagot. Diba? Doon sa mga tanong mo na yun. Kumbaga parang iba sa inyo, nagkulang ba ako? May mga mali ba sa nagawa ko, etc. Okay, this person loves you. Mahal ka niya. Ace of Cups is here. This person loves you. Ang tinanong natin ano emosyon niya sa'yo, mahal ka niya. And lalo ngayon, nagkakaroon siya ng clarity and nagigising siya sa katotohanan kung ano talaga nararamdaman niya sa'yo. Na in the past, pwedeng hindi siya naging sure regarding dito with the Two of Pentacles. Naging wishy-washy siya eh, in the past. Kumbaga, ano ba, mahal ko ba tong taong to? Hindi. Mahal? Hindi. Dapat ba? Hindi. Parang ganun. So, naguluhan din siya in the past regarding sa kung ano yung emotion niya para sa'yo. Pero ngayon, nagkaroon siya ng clarity. Kung kailan medyo naging impossible na para sa inyo with the Eight of Swords na ituloy itong connection na ito. Parang yung iba sa inyo, tsaka lang siya nagising nung talagang totally wala ka na sa kanya. Yung iba pwedeng napunta ka na sa ibang relationship or medyo Ten of Cups, this is family matters. So, yung iba sa inyo, hindi siya naging sure ngayon kung matutuloy or may chance pa ba sa inyo. Pero nandun yung na-realize niya kung ano talaga yung totoong emotion niya sa'yo. Especially ngayon, nagkaroon ng disconnection, etc. Gusto ka niya makausap and I feel like yung iba sa inyo, gagawa din siya ng action para may gawa itong pakikipag-usap na to. Like, may kipag, anong tawag dito? Anong tawag doon? Makikipag-ano rin siya, Masabi yung word eh. Basta gagawa siya ng hakbang yan. <laughs> Yun na lang. Gagawa siya ng hakbang para gawin itong pakikipag-usap na ito sa'yo. Kahit konting-konti lang. In the future sa inyong dalawa. In the future, you do have the Devil and the Ten of Swords. Okay. Medyo nalungkot. <laughs> Parang hindi ako, ano, yung tawag dito, hindi ako satisfied doon. Wait lang guys, inom lang ng tubig. Okay, I'm back. Kunin na rin natin yung sa side ng person mo in the near future. Page of Swords, The Magician. Yeah. I feel like may ipapakita sa'yo itong person na to. Like, the Magician is literal na magikero, no? And then I can see the bunny here with the Page of Swords. I mean, medyo malabo kasi. I don't know, maybe because the ilaw. Pero yeah, as you can see, it's like a man dressed in a bunny suit, no? So, pwedeng itong person na to is dumating sa buhay mo or bumalik sa buhay mo pero hindi niya sasabihin kung anong intention niya. Like, katulad ng isang magikero. Papakita niya yung mga bagay na parang hindi totoo, di ba? Pero magpapakita itong person na to, parang out of nowhere, biglang magpaparamdam siya sa'yo. May mga gagawin siya tapos hindi ka sure kung ano yung ipapakita niya or gagawin niya or anong ibig sabihin nun, bakit niya ginawa yun, gano'n, ganyan. Pwedeng mapa-question ka na gano'n. Pero behind this person's back, meron siyang gustong mangyari, no? Magpaparamdam siya, magpapakita siya sa'yo, pero may gusto siyang mangyari na pwedeng hindi niya sasabihin. So, let's clarify ano yung gusto niyang mangyari. Nakuha ko to sa energy kanina. I don't know if it's Virgo o Libra. So, I don't know if you're dealing with that or malaki lang yung placement ng planet na itong person na to doon sa sign na yun. So, I can see etong person na to is okay. Alam mo yung Tatry niyang i-win ka or itatry niyang i-win yung heart mo. Parang ganun. Whenever I see this card, nakakita ko dito ng parang ako yung next, ako yung next, parang ganun. So, if ever na you are already in a relationship or married, yung iba sa inyo kahit nanay ka na, no? Babae man, LGBTQIA+, open dito ha. Or if you're lalaki, okay lang. So, even if you're in a relationship, even if you are may anak na or okay ka na sa buhay with the Justice card, this is marriage, or even if you're married, itong person na to, dadating siya sa buhay mo, pero parang gusto niya kasi maging next, nung pag nawala yung taong yan sa buhay mo, nandito ako. Ako yung papalit sa kanya. So, pwedeng dumating siya, lumabas siya, dumating siya sa buhay mo, pero hindi niya sasabihin sa'yo kung ano yung talagang intention niya, which is maging part ng buhay mo pag nawala na yung isang the good thing is that pag nawala na yung isa, no, hindi siya para, ano, para maging, like third person, na habang nandiyan siya, dyan siya, i-entra din siya. Hindi. This person is waiting na matapos or matanggal yung isang person na yun sa buhay mo, tapos pag nawala siya, nandito ako. So that's it for now, guys. Thank you for watching and bye-bye.